Dislocated kneecap.
Up, yeah.
Dahan-dahan! Ay, ang bigat eh.
Balaro sila, ma'am. Tapos nung iniwasan
Ay, sus, ay, sus, very good. Ay, sus.
Ano, may video, ma'am.
Ay, sus.
Papanood na lang.
Saan ito? Teka lang sir ah. Tanong ko lang muna kung saan kaya ano.
Hindi pa ginalaw yan?
Wala pa po, di pa po.
Saan ang, saan ang damage mo? Ito?
Ay, kalma po, kalma. Aray, aray.
Easy mo konti.
Ya, kalma mo. Ya.
Ano kalma mo?
Wala pa eh.
Hindi, hindi pwedeng kalma-kalma dito.
Dapat parang, parang na, bumalik na siya konti.
Alam mo, bumalik na sa loob. Hindi ako nagbibiro, nasa loob na.
Dito, dito.
Dito na, dito na.
Hindi, sige, ah, ano na sila.
Parang in shock
Yung ulo yung papasok.
Parang bumalik na konti.
Ate, pumitik mo pag
Pumitik nung hawak talaga. Hindi na, hindi na ata kailangan. Okay lang po.
Sige na po.
Sige,
Lapag na.
Hindi, nawakan ko lang, pumit, pum- pumasok na kusa.
Kaya padala na lang.
Nakabaksan ka po.
Hubad na lang ng sapatos sir.
Kaya, pa- pabit, pabit.
Padala na lang ng sapatos sa labas.
Pabuhat na lang po.
Huwag niyo na itong...
Bumalik na nga po. Ah, pero masakit pa rin.
Relax, Pogi.
Kuya, bulang.
Hindi kita.
Tupi. Oo.
Eh, nag-aayos sa atin.
Wala na, nasa loob na.
Hindi kita.
Ah, nasa loob na.
Nakapan siya.
Wala na, nasa loob na.
Kakagatas ko to eh.
Tawagin niyo yung nanay, wala na, pumasok na. Kuya, paghawak ko, pumasok sa loob eh.
Kinapama kasi kagad nun eh.
Paano hindi matatapos yung video mo?
Ano gagawin ko? Eh, pumasok na. Nung paghawa ko doon, nakabidyo ka di ba kanina?
Ma- malayo ako sa'yo.
Malayo. Paghawa ko ng gano'n, no?
Malayo siya, nandito siya eh.
Masakit pa rin po eh.
Siyempre masakit na dislocate eh. Pero kailangan natin ma-double check. Kailangan to tanggalin. Kung gusto niyo, hiwain niyo to dito. Kuha kayo ng kumot, dali.
Jacket, saan jacket mo? Patis mo na.
Madam, wala madam. Basic masyado. Pag hawak ko, pumitik ng kusa.
Kumot. Ah, ah, aray.
Wala, nasa loob na yan.
Swelling na lang po yun.
Okay, so bahala kayo kung ano mangyayari. Pero na-dislocate yung ano niyan, yung kneecap.
Paano na lang ako sir.
Hinawakan ko lang po. Kusang pumasok.
Pangalan niya dito, tapos pangalan niya dito, papel.
Kusang pumasok. Hinawakan ko lang ng gano'n, kumalog, tapos pumasok.
Pasok po kayo.
Patingin kami.
Ako pala record
Ay,
Wala akong data.
eh.
ay, may picture ka na, ma'am?
Gusto mo phone ko?
May video, picture pero wala akong
Ah, connect ka sa akin.
Wala na, nasa loob na. Wala nang gagawin. Teka lang ha, ibababa ko lang ng todo. Pogi! Relax mo, Pogi! Huwag mo tigasan.
Dumulas lang talaga kneecap niya. Papunta sa gilid.
Kasi ano po ah, ayan.
Napunta sa gilid to kanina, no?
Ah, nasa kaliwa po. Nandito yung ano niya.
Wala na, kuya.
Ano nangyari? Nadulas siya?
Nakatayo lang po siya. Iniwas niya yung tuhod niya sa bola. Yun lang yung nangyari. Bumagsak siya. PE po kasi namin. Nung time namin PE namin.
Hindi ko alam kung kaya niya nang itayo. Nasa loob na. Wala ding napunit sa loob, pero baka magpasa.
Kasi syempre, nabatak lahat ng ligaments eh.
Oo.
Pagka ganyan, ano naman ang ano namin.
Pasok po kayo ma'am.
Pogi, tupi mo.
Pakisara na lang po yung Ha?
Tupi mo.
pinto kasi yung aircon.
Ganun mo.
Ah, sige po.
Masakit.
Gay, tupi mo!
Masakit!
Tupi mo.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Para malaman natin kung ano.
Para malaman natin.
7.
Oh, wala. Ayan, oh, kaya niya nang itupi, oh.
Ayan. Ito po yung picture, oh.
Oo.
Masakit talaga.
Ala, sa gilid talaga, dalawang tuhod niya.
Tingin.
Ano, kanina ganyan din kanina nung hinahawakan ko, eh.
Ay, naka.
Itong mga to, kung masakit kapag ginagalaw ko, ha? Wala?
Yan, pag ganyan wala.
Wala masakit dito, ha?
Hmm, wala dito.
Okay.
Wala talaga sa likod.
Tutupi ko. Wala masakit?
Dito lang. Medyo inarelax mo.
Oh, wala. Okay na.
Wala na, okay na.
Ah!
Kaya na nitong tumayo.
Aray ko.
Pahinga.
Hindi ko alam eh. Halos wala akong ginawa eh. Pinit. Hinawakan ko lang dito kanina nung nandito pa yung buto eh. Tapos nagkusang pumasok. Hindi ko alam kung pang post. Diyan muna kayo. Natakot kuya.
Nararamdaman po ba yun?
Tapak mo lang po unti-unti kaliwa.
Kapag ano, hindi kaya?
Pag ganyan ang posisyon, hindi ang bibigay pag nakaganyan na. Ah, Tapos buhatin mo yung katawan mo.
Ba't isang paa lang?
Isang paa lang muna.
Oo.
Ito lang?
Oo, yan.
Parang wala tayo nun.
Hin- Ito, sasakalin ko to kuya eh.
Hindi ka naman tatayo. Paparamdamin mo lang yung bigat mo.
Pa- eh, ano muna, kumbaga warm up lang muna ng katawan. Ganun mo.
Oh, ayan. Oh.
Kaya, kaya. Walang masakit.
Wala. Eh baka wala kami panahon kasi ako eh. Di ba?
Tayo.
Dahan-dahan anak ha.
Ito?
Dalawa.
Anak, dahan-dahan pag di kaya ha. Ano, opo.
Wala, kaya.
Basta diretso lang yung lahat dalawa.
Wala.
O, di ba kaya?
Yung, yung dulag.
Okay, lakad. Lakad papunta saan?
Anak, pag hindi kaya.
Hmm.
O, di ba? Tangina, parang dahilan lang.
Dahan-dahan, dahan-dahan.
Umuwi na kayo. Madali niyo pa sa ospital yung bata. Pogi, ka dito, Pogi! Ah, na-disgrasya po sa school. Ibahin na lang natin yung video. Na-dislocate yung ano, yung kneecap.
Makeup.
Dinala sa amin. Halata bang nabagsak?
Ang baho ko ah. Ang baho ng lupa.
Hmm, sige na.
Ipahinga mo yan, ha? Ma'am, ipahinga mo to, ha? 3 days to 1 week, kapit na ulit yan.
Three days to one week.
Pogi.
Hmm.
Ma'am,
Sige, mauna ka na.
Ah, Pogi, sama ka sa amin.
Tama ka daw.
Ma'am, kahit makalakad yan dito, ma'am, pagpahingahin yan, ha?
Opo.
Kasi na, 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 may masakit.
Dahan-dahan, anak.
Pag nilalakad, kailangan.
Wala naman. Hindi medyas po eh.
Okay lang yan.
Tsinelas ka, kahit anong tsinelas dyan.
Sabi ko na lang.
Dahil dahan-dahan, anak, ha? Dahan-dahan, anak.
Yung gamit mo, nak, nandun pa ata sa school eh.
Anak, yung, yung pwersa, anak, ha?
Lakad ka papunta doon, be.
Dala daw po ni Daddy.
Anak, yung pwersa sa kanan, sa kanan lang.
Ano na?
Sige, lakad.
Wala masakit kapag tinutungtong?
Wala.
Wala. Okay na yan, ma'am. Goods na yan. Oh, oh friend.
Oh, bilis ah. Ang ina
If ever po na may mga gano'n kayong emergency, as long as same day accident, madali kasi talaga siyang ibalik. Ayoko magbida-bida. Pagpasok niyan doon, hinawakan ko lang, pumitik na ng kusa. Baka sabihin kasi ano eh. Pagpitik, paghawak ko lang ng ganun, kumusa na siyang pumasok. Madali eh. Bahala kayo dyan. <laughs> So God bless sa lahat. Ito tayo dito.